Sa isang lugar na malayo sa polusyon, ingay ng mga sasakyan at kung saan ang nangingibabaw ay ang ganda ng kalikasan. Dito matatagpuan ang nag-iisang pagawaan ng Black Dragon Tea sa buong Pilipinas. Dito lang yan sa isla ng Mindanao. Wala pa raw nito sa isla ng Luzon at wala ka rin makikitang ganito sa kapuluan ng buong Visayas. Ang natatanging lugar na to ay may taas mula 800 up to 1,000 meters above sea level. Ito ay matatagpuan sa paanan ng Mount Balatukan dito sa Gingoog City, Misamis Oriental.
Papadaan niyo sa gum. So you can smell the sweetness and the aroma it tastes.
Dito lang yan guys ginagawa sa Gingoog sa buong Pilipinas. Nag-iisa lang ito. And ang bango guys, ang bango. <laughs> Napakalamig din ng simoy ng hangin dito. At normal lang daw sa lugar na to ang magkaroon ng makapal na hamog at kapag dito ka raw tumira ay mararamdaman mo na parang mabagal ang pagtakbo ng oras. Bata pa lang ako, gusto ko nang malibot ang buong mundo. Ngayong malaki na ako, simulan natin sa paglilibot sa buong Pilipinas kasama ang tropa, pamilya at mga bagong makikilala. Bumili ako ng lumang jeep na hindi na ginagamit at i-convert natin to para maging camper jeepney. Lalagyan natin ng kwarto, CR, sala, kusina, top load at may solar sa taas. Para kasi man tayo mapadpad, ready ready tayo. At pag napadaan kami sa probinsya nyo,
Lilibutin ang buong Pinas, isasama ko lahat ng may gusto. Pagdating ko dyan sa probinsya nyo, dapat ready na lahat ng mga gamit mo. Magpaalam ka na sa nanay mo, makiusap ka na rin dyan sa boss mo. Lalong-lalo na pati sa jowa mo. Kasi aalis tayo kahit saan mo gusto. Abutin man tayo sa dulo ng mundo. Di ka magsisisi, pangako yan sa'yo.
I get a little bit breathless. My thoughts are too big. Can I get some comfort, please? I guess I should have been honest. A break to my heart. It's weighing me down, baby. I'm like a river that's overflowed. The sooner you know it, the less do we hurt. Let me speak the truth.
So guys, dito matutulog sila Ate Gia sa jeep.
Wanna face it.
Nandito sila. Hello guys. Bye bye, good night.
Good night.
Para daw ma-experience nila.
Thank you.
<laughs> Yes, yun.
Kami ngayon ang bahay jeep.
<laughs>
Ano tayo?
So guys,
Kami ang tatao sa bahay, jeep.
okay po. Bye bye, good night.
Good night.
Good night po. So ganito pala yung tulugan setup dito guys, no? Mga kalibot. Ito, may malaking tent po dito. Yan. Dito natutulog si Kuya Bao. Lang mga kalibot, buksan natin. Ah! Eto, para makita ka. So mo, boom! So ito mga kalibot. <laughs> Si Kuya Bal. Good night, Kuya Bal. Good night. Yan, dyan. Tapos dito naman po si Kuya Idoy. Yan. Ah, and guys, dito naman sila Lance and Rinil. Dito sa bahay is sila ate, Tita Eds, Mabata, at yung isa nilang kasama si Kuya Kevin. Teacher daw yun guys. So check natin kung tulog na ba sila. Tignan natin mga kalibot. Yun. Di pa pala sila tulog. Ito, yun. Si Tita Eds, si Kuya Kevin, at ang dalawa. Si Kuya Anted. Good night.
Catching up with the Kardashians. Charot.
Good night.
Kapantok na kami guys.
Bye-bye, good night. Si Jace and si Kiko. Tulog na tulog oh. <laughs> Ayan yung mga dogs. May sapin pa kasi sobrang lamig. Mangalapit pa si Pacman. Bye, Pacman. Dito na kami, maliligo sa falls. Guys. Boom! Lalim! <laughs> Bang! Lamig! <laughs> Lamig! Lamig! <laughs> Talon! Talon! Boom! Lalim eh!
It's been a long day for sure. How could I resist your smile? Can we move on as before? I could wait for 1,000 years, but it won't do us any good. Will you bet if you get the chance? I know I surely would.
So today mga kalibot, magagala tayo dito sa Gingoog. Meron tayong pupuntahang lugar. And guys, dito nga pala yung base camp natin. Rest house nila Sir Bobby. So shout out ulit guys kila Sir Bobby sa pagpapatuloy sa amin dito sa Siboleg. So mga kalibot dyan, bangin yun dyan. Oh. Pero guys, babalik din kami agad dito mamaya.
Ay na sa bahay, Jeff! Bye-bye, bye, Jeff! Ay! Hi! Yay!
Alis na.
Yay!
I've heard the rumor, I've heard the talk on the town. They say you're a loner. They say that you ain't sound. But I don't believe any of that. I've got a whole nother view. Yeah, I think there's a treasure waiting for someone to prove himself worthy or true. Yeah, like a dandelion, my love stuck a roots for you. Like a dandelion.
Wala na! Ay, oh, sticker, wala pa, nagpapagawa pa lang. Okay ka lang, Doy?
Okay po.
Okay. Pag ano, pag meron na. Oo. Sige, thank you.
Thank you.
So guys, wala pa tayong sticker, nagpapagawa pa lang. <laughs> Sorry po sa mga di nabigyan. Bagot ang dungis mo.
Bayan, bayan, kumaw, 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 kumaw.
<laughs>
Bayan, bayan, kumaw, kumaw.
With you there is trouble. It's hard to confide. You move my world right every time. Sprint you magic near. You belong with the fairies. No matter what I say, it's black or white, not gray.
Good morning po. Good morning po.
Tanaw siya, tanaw ko siya sa kuan.
Ay, hello po.
Morning.
Good morning po.
Dira trabaho.
So ayan na po sila mga guys. Kung makikita nyo, nandito na sila. Bagang. Hello po.
Hello. Hi, sir. Good morning.
Ay, good morning po. Ay, ala.
From Gingoog.
Grabe naman guys ang Gingoog. First time to, first time. <laughs>
So guys, nandito kami ngayon sa munisipyo.
Salamat sir, thank you na.
Kung tinatawag nila dito ay palace guys, nandito sa Gingoog ng munisipyo guys.
Ano naman, nakaka-touch naman yung Gingoog guys. <laughs> So si Ates, kara din si Ates.
Hey! Para dalaga Pilipina.
Ay, tara po.
So guys, ganito po kadami ang tao dito sa Gingoog ngayon.
Tara, tara, tara.
So guys, papasok na kami sa
Munisipyo.
Wow!
So this is what Guys, punta na kayo ng Gingoog.
Kaya pala palace eh.
So mga kalibot, share ko lang no. Dumating yung parcel namin.
Pero hindi namin alam kung ano.
Ayan guys, yung mga parcel. Bali, in-address namin yan kila Kuya Joe, yung local na na-meet namin dito sa Gingoog City. So ganyan guys, paano kami nag-order? Kapag naka-stay na kami ng matagal sa isang lugar, doon namin na-address kung sino man yung magiging kaibigan namin or may kilala namin sa lugar na yun.
Oo. Oo, kasi sila yung merong ano eh, hindi gumagalaw na bahay.
Oo.
So guys, dito makikisabay daw sila Kuya Joe, tapos si Kuya Doy. Kuya Doy,
Yung motor nyo?
Tsaka si Ma'am Ru.
Ayun na. Yung motor nandun na sa top load.
Ay. Stop lang. <laughs>
Ilagay na sa taplot.
Tapos ito si Ate Ruth, ang tour guide sa tourism guys. Maraming salamat sa kanila. Napaka very ano talaga dito sa Gingoog.
Sir, sir, sir.
Sarap.
Kikita ako ngayon, marami akong pasahero.
Tama! Eh! Hindi ba wala? Ay, hindi ba?
Sige, ako na yung Doktor, ako na yung maniningil.
<laughs> Sakto, may bag!
20-20 lang oh.
Hindi ata alam ni Ate Ruth na may pamasahe.
Ito, may sukli.
<laughs> Na kayo,
May drone po dyan.
Yeah!
The morning sun is rising, spreading its light on the bed.
Maayong adlaw kaninyong tanan. Magandang araw po sa inyong lahat.
Hey!
Gingoog is a Manobo word which means good luck.
You make the world go round, and you make me.
And maintain dito guys, halos zero, zero visibility na kasi yung pupunta namin 3,000 meters above sea level.
Ah, okay.
Dito na po, dito na po.
So mga kalibot, ito po yung view na, ano, yung view ko po. Tada! Grabe yung fog! Nawawala ko.
Grabing tarik. Tapos nakasigunda lang tayo, pero hindi pa naman tayo nagpremera. Ito, third gear, kaya pa niya. Pero itong hamog, grabe ang hamog. Tignan nyo guys, yung hamog. Halos wala ka na makita sa salamin.
Sabi ko, ang tarik.
Ang tarik.
Oo. Pero kaya.
And ngayon guys, tuloy pa rin yung pag-akyat namin. Tingnan niyo yung salamin namin guys. Hindi umuulan, hindi rin umaambon. Purong fog lang to.
Kaya guys, tingnan nyo, hindi naman umaambon sa labas. Pero yung salamin namin, oh. Makalipas ang halos kalahating oras na biyahe ay nandito na kami ngayon sa Purok 5, Barangay Calagonoy, Gingoog City. Dito nga matatagpuan ang nag-iisang pagawaan ng Oolong Tea sa buong Pilipinas. Wala pa daw nito sa Luzon at wala pa rin ito sa Visayas. Dito lang daw yan matatagpuan sa Gingoog City, sa isla ng Mindanao, sa lugar na may elevation mula 800 meters above sea level up to 1,000 meters above sea level. Kaya naman, karangalan sa amin ang mabisita ang gantong lugar na hindi basta-bastang kayang puntahan ng maraming tao. Ang Oolong Tea ay isang semi-oxidized Chinese tea kung saan ang dahon nito ay pinapatuyo sa matinding init at hinahayaan itong ma-oxidize bago matwist at makulot ang dahon nito. Mas komplikado rin daw ang pagproseso nito kung ikukumpara sa ibang tsaa tulad ng green tea at yellow tea. Pero halos parehas naman kung ihahalin tulad sa black tea, kaso nga lang, mas kailangan tutukan ng atensyon ang timing at ang temperatura. Sabi ng tour guide na nakausap namin, ayon daw sa kasaysayan ng China, ang dating tawag daw sa tsaang to ay Black Dragon Tea dahil ito nga ay maitim, mahaba at kulot. Tinawag daw itong Oolong Tea dahil ang pangalan ng dragon na itim sa China ay si Ulong. Kaya naman ito ay naging Oolong Tea. Ang bango guys, ang bango.
So, kung first pa kayong nakatikim nito ng oolong tea ngayon, I would like to recommend the how to taste the oolong tea.
<laughs>
So first, you have to smell the aroma.
Oh.
And if you sip this teacup na mayroong tea na ano, papadaanin niyo sa gum. So you can smell the sweetness and the aroma it tastes. The aroma, sweet, floral, at parang gingery flavor.
Okay guys. So guys, titikman natin yung Oolong Tea. Dito lang yan guys ginagawa sa Gingoog sa buong Pilipinas. Nag-iisa lang ito. And sila ang number one nga dahil sila talaga ang gumagawa nito.
Tapos, drink.
Parang oolong tea.
Kung ano, iba yung lasa niya. Ay, iba yung lasa niya pag diniretso mo sa dila versus padadaanin mo sa gums.
Yes. Sa gum. Yes, it should be.
Parang pakakalatin mo muna siya.
Yeah.
Iba-iba lasa.
Yeah.
Parang hindi siya ganun kasarap pag sa dila diretso.
Sa dila diretso.
Kasi may kasama na yung tinga. <laughs> Joke lang, joke lang.
Sarap, parang oolong tea.
Lalo-lalo naman pag hindi nagtututbrush.
Can I have some?
So guys, amoy muna, amoy.
Okay, amoy.
Padaanin sa gums.
Tapos second step.
Try mo muna ng hindi sa gums. Dila muna. Okay. Okay, judgment. Okay.
Parang wala no, di mo ma-appreciate.
Parang mild yung lasa, di ba? Okay, padaanin mo sa gums.
Lasang manok. <laughs>
Uy, ano?
Oo nga, no, kumakalat, no?
Lasang tuyo, no? Kasi yun yung ulam mo kanina. <laughs>
Ba't ganun?
Malunggay din kasi yan din yung ulam kanina.
<laughs>
Kailangan papakalatin mo, guys. And ngayon mga kalibot, dito tayo sa farm nila ng tsaa na ginagawang ulong. Bale ngayon dito mga kalibot, meron silang 12 na hektarya nitong plantation, pero siyam doon ay pinapatubo pa lang nila kasi 3 to 4 years para maging ganito kalaki yung halaman, para talagang magamit na siya. So sa ngayon meron silang 3 hektarya na ganito, and dito lang tayo guys sa bungad kasi medyo masama yung panahon and pupunta raw doon is maputik talaga. And dito guys sa ngayon, kasama natin si Sir Elmer. Tuturo niya sa atin, share niya sa atin yung talagang pinipitas dito na raw na dahon. Sir, pakitaan mo kami ng paano ba ang pagpipitas niyan?
So, the first picking of tea leaves, no? So, hindi mo gagamitin yung kuko at hindi mo hihilahin. Kailangan natural lang siya
Oh. Ah, hindi mo siya iipitin.
Yes, hindi mo siya iipitin, hindi mo siya i-force. Ang ganun na lang.
Oh, okay.
Kasi di ba kapag nag-ano tayo ng kangkong, ginagamitin natin ng kuko.
Yeah. Yes, kung ginagamitan niyo ng kuko, so pwede niyo babili ng ganito.
So try nga natin guys. Oo nga no. Galing. Mas satisfying siya.
Yes.
<laughs> O, try mo Jace, try mo pumitas. Yung ganito lang po, ganito. Hindi mo siya gagamitan ng kuko, i-bend mo lang siya.
Yan.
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 Yung patingin. Ayun. So ang tea plant, marami rin siyang uri.
Yes, we have the different cultivars.
Okay. Yung green tea, ganito rin or ibang ito.
Same, same. Same.
Ah.
I-process lang talaga yung ano, nag-differ.
So parang lemon pala ito, ang daming products, no?
Yeah.
So ito rin guys ang ginagawang green tea. Oolong tea, black tea pwede rin siya.
Yes, pwede rin.
Okay.
Don't call me miss, just blow me a kiss.
Bibili kami ng tsaa. Ito ang pinagmamalaki dito. Wow, wish ko lang. Ay.
So mga kalibot, bumili kami ng 5 na pack. So, and guys, nakita nyo, yung packaging nila is yung old na lang yung ginagamit natin kasi sa taas ng demand ngayon ng umorder sa kanila, talagang ubos. Sabi nga nila, well, ubos na raw kasi wala na silang pang packaging. Sabi namin na kahit yung old na lang, okay lang sa amin.
California, where do I start? Heavy breathing and heavy heart. I long to see you when the day is done.
And ngayon mga kalibot, balik na tayo dito sa sentro nila. And dito tayo guys magla-lunch. Love, lunch tayo. Jace, bangon na po Jace. So guys, nag-travel tayo ng mga around 15 minutes mula dun sa bundok kanina. So guys, kain muna tayo.
So guys, parang nagugutom na ako.
Tara na Jace!
Ito po, katapos po natin sana magla-lunch na po tayo.
Guys, BAHAY JEEP, magpapa-full tank.
When up is down and down is up, when your half full glass looks like a half empty cup, when you're running into dead ends and everywhere you turn, well, seize the opportunity, live and learn. Hey, go with the flow.
So mga kalibot, nakabalik na kami sa ating base camp. At kukunin na ni Antet ang ating parcel. Ang bruha naman ni Garnet, wala na namang tali. So, ito ang ating panibago <laughs> base camp. <laughs> Nahihirapan na. <laughs> Nakatali talaga yan mga kalibot yung kanyang hair. Kaya nakatabon sa mukha. Kaso tinatanggal niya. Gusto ko sana kasi long hair siya. Yung ano lang, sa katawan hindi. Oh. Takbo na, takbo na, tara na.
Nak, dito na. Ganda, no? Grabe, ano nyo. Yan. Naglalaho yan. And ito yung guest house nila Sir Bobby. Yung Starlink.